Binasag ni Teddi Mellencamp at ng dating asawang si Edwin Arroyave ang kanilang katahimikan matapos ang tangkang pagpasok sa kanilang tahanan sa Encino habang sila at ang kanilang mga anak ay nasa loob. Ang footage ng seguridad, mabilis na pagtugon ng pulisya, at kamakailang mga trahedya na kaganapan sa lugar ay nagpapakita ng lumalaking alalahanin sa kaligtasan sa Los Angeles sa isang nakakatakot na pangyayari. Binasag ng dating Real Housewives of Beverly Hills star na si Teddi Mellencamp ang kanyang katahimikan matapos makaranas ng nakakatakot na pagtatangkang pagnanakaw sa kanyang tahanan sa Los Angeles. Ang reality TV personality at wellness advocate, kasama ang kanyang estranged husband na si Edwin Arroyave, ay humarap sa isang nakakabagbag damdaming pagsubok na nag-iwan sa kanila at sa kanilang komunidad sa dulo. Ang lahat ay nabuksan noong gabi ng Lunes, ika-21 ng Hulyo. Bandang 10 oras 15 minuto, nakatanggap ang Los Angeles Police Department ng ulat ng kahina-hinalang aktibidad sa Encino residence ng Mellencamp. Sumugod ang mga opisyal sa pinangyarihan, ngunit nakatakas na ang mga suspect. Ayon sa LAPD, dalawang lalaki, parehong nakasuot ng itim na hooded sweatshirt, ang nakitang tumakas sakay ng isang itim na Giev, bagamat naghiwalay ang mag-asawa noong Oktubre 2024. Parehong nasa bahay sina Teddi at Edwin ng gabing iyon, kasama ang kanilang tatlong maliliit na anak, 12 anyos na si Slate, 10 anyos na si Cruz, at 5 anyos na si Dove. Nagtipon ang pamilya sa loob nang makita ng mga motion-detecting camera na inilagay ni Edwin ang paggalaw sa property. Si Edwin, ang tagapagtatag ng Skyline Security, ay nasa itaas nang matanggap niya ang alerto, isang bagay na inilarawan niya sa kalaunan bilang kapwa kalagim-lagim at kabalintunaan. Kung isasaalang-alang ang kanyang nakaraang trauma sa marahas na krimen, nakunan ng surveillance footage na ibinahagi ni Arroyave sa Instagram ang nakakagigil na sandali. Dalawang nanghihimasok na nababalot ng itim ay makikitang umaakyat sa isang tarangkahan at nakalusot sa isang puting sasakyan na nakaparada sa driveway. Sa loob ng ilang sandali, nagtagal sila sa property bago sila natakot ng advanced na sistema ng seguridad ng bahay. Sa loob lamang ng 20 segundo, wala na sila, naglabas sina Teddi at Edwin ng magkasanib na pahayag sa pamamagitan ng Instagram na nagpapahayag ng pasasalamat at alarma. Kami ay nagpapasalamat na ang lahat ay hindi nasaktan. Bagamat kami ay nanginginig, kami ay maswerte na magkaroon ng pinakabago sa mga sistema ng seguridad sa bahay na natakot sa mga nanghihimasok. Ang mga otoridad ay inalerto at mabilis na tumugon. Pinahahalagahan namin ang mas mataas na pag-aalala ng lahat dahil sa kamakailang mga kriminal na aktibidad sa aming lugar, ngunit kami ay ligtas. Ang insidenteng ito ay hindi nakahiwalay. Sa isang nababahala na pagkakataon, isa pang pagnanakaw ang naganap sa parehong kapitbahayan habang ang mga residente ay nagpupulong upang talakayin ang mga lokal na isyu sa kaligtasan.
Itinatampok ng timing ang lumalagong pakiramdam ng kahinaan sa loob ng komunidad. Ang mas nakakapanghina ay ang kamakailang double homicide na yumanig sa mismong kapitbahayan ng Encino. Isang linggo lamang ang nakalipas, si Robin Kaye, isang music supervisor na kilala sa kanyang trabaho sa American Idol, at ang kanyang asawang si Thomas DeLuca, isang mahuhusay na musikero, ay natagpuang barilin hanggang sa mamatay sa kanilang tahanan. Parehong 70 taong gulang. Noong Hulyo 21, kinumpirma ni Los Angeles County District Attorney Nathan Hochman ang nakakatakot na mga detalye tungkol sa krimen. Ang suspect, ang 22 anyos na residente ng Encino na si Raymond Budarian, ay ginamit umano ang sariling baril ng mag-asawa upang patayin sila, pagkatapos ay tumawag sa kanyang sarili sa 911. Ang mga sunod-sunod na insidenteng ito ay binibigyang diin ang nakakagambalang pagtaas ng karahasan at pagsalakay sa tahanan sa dating itinuturing na isang mapayapang suburb ng Los Angeles. Para kay Edwin Arroyave, ang insidente ay nagbalik ng madilim na alaala. Sa edad na 18 pa lamang, naranasan niya ang trauma ng pagkakaroon ng baril na nakahawak sa kanyang ulo, isang pangyayari na kalaunan ay nagbigay inspirasyon sa kanya upang mahanap ang Skyline Security. Sa kanyang Instagram post, isinulat niya, "Ang ideya para sa Skyline Security ay nagmula sa trauma ng pagkakaroon ng baril na nakahawak sa aking ulo sa edad na 18. Ang kakayahang magligtas ng mga buhay at protektahan ang mga pamilya ay ang simula ng aking ginagawa." Naganap ang misyon na ito nang tumulong ang sarili niyang teknolohiya na protektahan ang kanyang pamilya sa panahon ng krisis. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay, nagharap sina Teddi at Edwin ng nagkakaisang prente sa harap ng panganib, nakatuon lamang sa kaligtasan at kapakanan ng kanilang mga anak. Ang kanilang mabilis na pag-iisip, kasama ng maaasahang sistema ng seguridad, ay malamang na pumigil sa kung ano ang maaaring maging isang mas mapangwasak na resulta. Sa ngayon, nananatiling nakalaya ang mga suspect. Ang LAPD ay patuloy na nag-iimbestiga at hinihikayat ang sinumang may impormasyon na lumapit. Para kay Teddi Mellencamp, ang pagsubok na ito ay isang mabigat na paalala na kahit ang mga pampublikong tao, kahit na ang mga nakatira sa mayaman, tila ligtas na mga kapitbahayan ay hindi immune sa panganib. Ngunit sa pamamagitan ng pagbabantay, paghahanda, at kamalayan sa komunidad, ang mga pamilya ay maaaring gumawa ng mahahalagang hakbang tungo sa kaligtasan. Ito ay higit pa sa isang headline. Ito ay isang tunay at patuloy na issue para sa maraming residente ng Los Angeles. Isa na nagbibigay diin sa pangangailangan para sa parehong teknolohiya at pakikipagtulungan ng komunidad sa pagpapanatiling ligtas sa ating mga kapitbahayan, at para kay Teddi, Edwin at sa kanilang mga anak. Malamang na ang gabing ito ay magsisilbing permanenteng paalala kung gaano kalapit ang panganib na maaaring dumating at kung gaano sila nagpapasalamat na, sa pagkakataong ito, nalampasan sila nito.